Dahil nga trending ang Diwata Pares ngayon, naisipan namin magluto ng pares dito sa bahay. Malayo kasi si Diwata kaya gawa na lang tayo ng sarili. Pero ito ay beef pares kumpara kay Diwata na gumagamit nga ng lechon kawali. Una ay ready mga sangkap na garlic, onion, ginger, sugar, cornstarch, star anise, pepper. Gisa-gisa lang ng tatlo, pagsabay na natin parehas lang kalalabasan yan. Then sunod dito, ilagay na ang pinakuluang beef. Yes, papakuluan muna para lumambot ito. And then halo-halo lang at tansya-tansya ng cornstarch para sa pampalapot. Ayan, umaamoy Diwata na. Pakuluan natin sa low heat habang nakatakip, then turn off heat na. I-rest nyo muna bago i-serve para maging malinamnam pa siya. Siyempre, ang sekreto sa pares na to ay fried garlic. Ereng nabili namin ay sa Tagaytay pa. Hindi yan sponsored ah, baka naman. Ayan, kainan na, nakakagutom ang pares ni Diwata.